Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel.
Ngayon, twenty-four ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si San Pacifico. Kamusta? Si San Pacifico, na ang tunay na pangalan ay Carlos Antonio Divini, ay nagmula sa isang pamilyang relihiyoso at iginagalang. Mula pagkabata, ipinakita na niya ang kanyang matinding hangaring maglingkod sa Diyos at sumali sa nobisyado ng mga Pransiskanong pari. At ito niya kinuha ang pangalang Pacifico. Namuhay siya ng may matinding kababaang loob at naging halimbawa ng kabanalan. Matapos siyang maordinahan bilang pari, inialay niya ang sarili sa pangangaral at pagtuturo, hinihikayat ang kapayapaan at pagkakasundo sa mga komunidad na kanyang pinaglilingkuran. Kilala siya sa kanyang malumanay na paraan ng pangangaral at siya'y tanyag sa kakayahang paginhawahin ang mga alitan at magdala ng kapayapaan na umaayon sa kanyang pangalan, Pacifico. Sa kabila ng matinding mga suliranin sa kalusugan mula sa kanyang kabataan, ipinagpatuloy niya ang kanyang paglilingkod na may hindi matitinag na determinasyon. Sa huling mga taon ng kanyang buhay, nawalan si San Pacifico ng kakayahang gumamit ng kanyang mga kamay at mga pandama. Ngunit patuloy niyang iniaalay ang kanyang mga paghihirap para sa kaligtasan ng mga kaluluwa, taglay ang isang hindi matitinag na pananampalataya at kahangahangang debosyon. Pumanaw siya noong seventeen twenty-one, sa edad na sixty-eight, matapos ang isang buhay ng paglilingkod sa kapwa at malalim na pakikipag-isa sa Diyos. Narito ang isang panalangin para kay San Pacifico. O makapangyarihang Diyos, ikaw na nagkaloob kay San Pacifico ng San Severino ng biyaya ng malalim na pananampalataya at isang buhay na puno ng kapayapaan at pagkakasundo, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ang kakayahang mamuhay ng may panloob na kapayapaan at ipalaganap ang iyong awa at pagmamahal sa mga nasa aming paligid. Tulungan mo kaming tiisin ang aming mga paghihirap ng may pagtitiyaga at tularan ang kanyang halimbawa ng pananampalataya at paglilingkod sa iba. Sa pamamagitan ni Hesukristo, aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.